So dito guys, may nag-message sa akin sa ML.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
At ito ang sinabi.
Idol, baka naman po pwede tayo mag-RG.
Eh, hindi po.
Malapit na po kasi yung end season.
Paano masabi?
Baka pwede magpabuhat pang birthday gift na lang din po sa akin.
Ah, ganun ba? Sana pinatato mo sa noo mo.
Joke lang po!
Dito guys, sumagot ako sa message ni ate. Sabi ko next game kasi naka 5 man kami niya nung nabasa ko yung message niya.
Pwede na!
Kaya naman after ng game ko is binalikan ko yung message niya dahil tutuparin natin yung isa sa mga wish niya sa darating na birthday niya.
Kasi wala po ako sir pamasahe.
Dahil isang beses lang sa isang taon tayo mag-birthday guys.
Paano masabi?
Kaya naman nung nakita ko siyang online eh invite ko na ito para maglaro kami.
<laughs> Yeah, boy.
Dito ilang segundo lang eh pumasok ito sa lobby. Dito tignan natin ang avatar ni ate.
Yeah, boy.
Alam mo, mahal na kita. Ah?
Ang cute naman ni ate. Kumain na kaya siya? Nanggagamba.
Hi po.
Ikaw ah?
Dito tinanong ko kung ilan taon na siya.
Mag-18.
Dito tinanong ko na din kung kailan ang birthday niya.
June 19.
Okay. At dito tinanong ko din siya kung siya nga ba talaga yung nasa avatar niya.
Yes po.
Para maniwala tayo na siya talaga yan, pinag-open mic ko siya.
Ang angas mo ah.
Ay po. Kilig mo ako.
Wala na, ang saya ko na. <laughs> I'm so feeling, I'm so happy. <laughs>
Dito natanong ko siya kung bakit hindi pa siya nagmi-Mythical Glory.
Blue streak po kasi.
Huwag kayo iiyak.
Legit, birthday mo talaga sa June 19.
Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit-ulitin ko pa ba?
Opo. June 19. Kahit tingnan mo pa po sa ano, sa Facebook ko.
Uy, uy, sana all.
Dito pumunta akong profile ni ate para tignan ito. Dito napansin ko na hindi pa siya nagmi-Mythical Glory.
Ano ba?
At check ko na din album ni ate. At itsurang minor pa nga ito. Dito ay isa din pala siyang Angela user.
Abracadabra! Keep smiling!
Bago ko i-start yung laro ay binanatan ko muna siya ng malupitang pick-up lines.
Bakit po?
Wag. Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Gagi.
Bastos ka!
Dito guys, start ko na ang laro. Pagka-start ng game may nakasama din kaming naka-open mic dito.
I can fly.
Dito akala niya na magjowa kami ng kasama nating chicks kaya ito ang sabi niya.
Magjowang mga bobo, mga ina nyo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Dito ay trio sila at kami naman ni ate ay duo.
Obvious ba?
Dito sabi ni kuya na siya na daw mag-roam.
Ako na rom, ako na rom.
At pinakita nito ang pangmalakasan niyang standing kay Boy Gulaman.
Ang galing! Ang galing!
At dito sabi ko kung pwede ba mag-core Layla.
Wag purge nako. LS nako purge.
Dito kami na ni S3 ang mag-pick. Ngunit gusto ko mag last pick para hindi ma-counter ang hero na gagamitin ko.
It's time to go to the average.
Dito napansin ko na wala naman masyadong crowd control sa kalaban. At gusto pa ni ate na mag-Lancelot tayo, kaya naman pagbibigyan ko ang sarili ko, kaya naman gagamitin ko ceiling. At dahil bukas na ang kaarawan ni ate, gusto ko makapaglaro kami kahit dalawang beses o higit pa.
Welcome to Mobile Legends!
Dito early pa lang ang lakas na mag-invade ng mga kalaban. Dito na sobrahan ata yung agresibo ni Benedetta kaya naman na first blood ko siya dito.
Deserve.
Dito balak pang agawin ni Benedetta ang mahiwagang pagong, ngunit Retro Gods ang ating bida kaya nakuha niya ito at napitas pa niya si Benedetta. At balak pang manggialam ng bull inggit na pasang ito kaya sinabay ko na din siya magpahinga para may kasama si Benedetta.
Oh, she might drop.
At sa pangalawang pagkakataon balak ulit kunin ni Benedetta ang Lord ngunit nabigo pa din ito.
Eh, joke lang. Kala nyo ha. Ano pala yung sa akin, bobo?
Kaya naman mabilis namin natapos ang laro. Dito MVP ang ating bida. At after ng laro namin ay nagpasalamat ito kay Lancezy.
Sana all.
Ang hindi alam ni ate ay maglalaro pa kami. Dito start ko na ang laro. Dito pagka-start pa lang ng game, sabi ni ate na ipag-anghela niya daw ako.
Oh yes, Daddy!
Dito gusto ko ulit maging last pick para makaisip pa ako ng hero na gagamitin ko kaya naman si switch ko si S5 dito. At si ate ay nag-lock na din ng Angela. At nakilala pa ako ni S4 kaya shoutout sa iyo Lods, kumain na ba ate mo?
Pastilan! So weird!
Dito gagamit tayo ng one trick dahil siling ulit ang gagamitin natin.
Ano nga ba ibig sabihin ng one trick, guys? Ito yung gagamit ka ng isang hero lang at yun ang ay pang spam mo sa rank game.
Welcome to Mobile Legends!
Dito guys, umpisa pa lang nagchat na agad si Dyrroth. Sabi niya i-content ko daw ito kahit daw talo.
Talaga, Charmin?
Dito naka-double kill agad ang ating bida. Dito pinasok ko sa base yung kalaban at na-KS pa ni Angela yung kill. At natapos agad dahil nag-surrender ang mga kalaban namin. At sana napasaya ko si ate kahit sa simpleng paglalaro lang.
Victory!